Hi! Kumusta? I hope okay ka? Tara at samahan mo ko ulit magluto ng ulam. Gagamit ako ng yellowfin tuna. Maglalagay lang ako dito ng asin, paminta powder, both sides, and then irarub ko lang. Kung gagamit kayo ng ibang klase ng isda, I suggest na maglagay kayo ng calamansi juice or calamansi extract. Kasi ang kalamansi ay tumutulong ito para mag-alis ng lansa ng ating isda. Pero dahil I am using yellowfin tuna, okay lang kahit wala itong kalamansi kasi hindi naman ito malansa. Wala nga itong lansa kumpara sa tapang ng lansa na mayroon ang ibang isda. At malinamnam din po ito. Masarap po itong klase ng isda. Pwede rin naman po kayong gumamit dito ng ibang pampalasa kagaya ng patis or fish sauce. Yung iba naglalagay pa ng yung mga granules na seasoning. Pero sa akin okay na to. Mas healthy. Ngayon ay ipiprito na natin itong ating mga isda. Maglagay na tayo ng cooking oil. Kahit anong cooking oil, pwede. Pero ako I'm using canola oil. Diba kapag ka nagpiprito ng isda, usually kapag ka ganito, nangangamoy ang buong kusina. Diba? Tumatawid pa hanggang sa sala, hanggang sa terrace ang amoy ng isda. Pero ito hindi. Almost walang amoy, so hindi siya talaga malansa. Kung kaya't gustong-gusto namin itong isdang to. So ipiprito lang natin lahat ng ating mga na-season na isda. After maprito, iset aside lang natin and then simulan na natin ang magluto ng sauce. Una nating igisa sa mainit na mantika ang ating mga nahiwang luya. At kapag lumabas na ang aroma ng ating luya or ginger, isunod na natin kaagad ang ating bawang. Igisa lang natin itong ating bawang hanggang sa mag-light brown. Kontrolin din natin yung apoy para hindi masunog dahil mabilis masunog itong bawang. And then kapag aromatic na or light brown na ang bawang, ilagay na natin ang ating mga nahiwang sibuyas. Igasa lang natin ng maayos itong ating mga sibuyas. At kapag okay na ang pagkagisa ng ating aromatics, ilalagay ko na dito yung matigas na parte ng dahon ng sibuyas.
Ngayon ay maglalagay ako ng konting soy sauce. Pakonti-konti lang po ang paglalagay ko ng aking mga pampalasa. Ayokong biglain dahil baka masobrahan sa alat. At ngayon, maglalagay po ako ng konting tubig. Dapat maglalagay ako ng oyster sauce pero dahil ubos na, konting sugar na lang para may lasang manamis-namis. At ngayon, ilalagay ko na yung super malalambot na dahon ng sibuyas. At ilalagay ko na rin ang ating mga bell peppers. Nasa last part na tayo ng pagluluto, nag-a-adjust na lang po tayo ng lasa. Ngayon ay magdadagdag ako ng paminta powder. Ngayon, titikman ko kung tama na ang timpla. Tama na ang lasa, kaya ilalagay ko na yung cornstarch slurry. Ito yung magpapalapot sa ating sauce. Lalagyan ko ng sili para may konting sipa. At this point, hinaan natin ang apoy dahil nailagay na natin ang ating cornstarch. Mabilis na lalapot po ito at para hindi masunog, continuous po dapat ang paghahalo. And then, ibabalik ko na dito yung ating mga napritong yellowfin tuna. Tapos na, luto na to, i-coat ko lang sa sauce ang ating mga isda at ililipat ko lang po ito sa isang serving plate. Babalikan ko po kayo. At ito na po ang ating ulam for today, sinarsahang yellowfin tuna. Maraming salamat po sa panonood ninyo sa aking ulam video. Thank you din po doon sa mga bagong subscribers. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please mag-subscribe ka na po at i-click po ninyo yung bell para lagi po kayong updated sa mga video na i-upload natin. At para po doon sa mga dating subscribers, maraming maraming salamat po. Ramdam ko po ang inyong tulong dahil nakikita ko po ito lahat sa aking analytics. Maraming maraming salamat po. Subukan niyo po ito, masarap po ito. Happy eating and God bless po sa ating lahat.